Hi guys, at ito ah, may dumating na parcel at nasira na oh. At pero ito hindi pa sira. At ayan, dalawa. Dalawa yung dumating. Ayan. At ito hindi ko alam kung saan galing ito. Ayan, may nakapangalan, no. Ayan. At ayan natin ang box natin. Ayan, dalawa. Ito muna malaki unahin natin. Ayan. At ito na. Ang hina natin. Buksan na. Gupitin na. Ayan. Ano kaya ito ang laman na ito? Ano? At welcome po sa aking uh, panibagong uh, unboxing. Ayan. Mag-unbox tayo. Ayan. Ayun, nakabox. Nakabox na. Ayan. Ang bigat. Ano kaya itong laman na ito? Ba't ang bigat? Okay. Wow. May ano, oh. Tawag dito. Ayan. Ito. Ayan. Hindi natin alam kung anong tawag di. Ah, yun. Ayun. Mga dumbbell. Ilang pounds kaya to? Ayan, oh. Dalawa. Ayun, dalawa, oh. Oh, may mga lock. Ayun. At ito pa. Ang daming mga uh, pang-additional. Ayan, wala na. Wala nang laman. Ayun. Ang ano natin ay ito. Ilan kaya ito?
Ayun, at shout out sa mga mag-workout. Ayan, oh. Ayan. Pang workout. Ito, one pound. Ayan, set up na natin. Tama ba itong lagay natin? Ah, one kilo. Oh. At ayan, ay dalawa. Ayan, oh, bali, itong dalawa na to ay pumapatak ng dalawang kilo mahigit. Ayan. So, pag pinagsama mo to, apat na kilo. Ititimbangin natin at ako'y may timbangan. Ayan ang timbangan ko, zero zero. Ayan, tinimbang natin. Yun, no? Oh. Isang kilo, ah, dalawang kilo. Ayan, kailangan mabili no, ni Bunso yung tig one kilo. Yun, kasi kabilaan ito. Ayan, kabilaan ito, one kilo na to eh. one kilo plus ito, ayan, one fourth ito. Ayan. Ayan, ito maganda pang workout. Si Bunso ang nag-order pala nito. Ayan, shout out sa'yo Bunso. Ayan. Isa pa lang ang nabubuksan natin, isang box. At ito yung isang box pa. Ayan, oh. Ayan. Ayan, isang box. Ayan, box natin. At ito, ito muna ang unahin natin at mayroon pang isi-set up na isa. Pwedeng magagawa ito ng barbell kasi ito dumbbell ang tawag dito. At ito yung pang extension. Ayan, pang extension po ito. At isi-set up ko po ng pang barbell. Ayan. Wait lang po, ano, at isi-set up natin. Okay. At ito, isi-set up na natin ang pang barbell. Ayan. At ito, tatanggalin natin doon lock. Ayan. At ito ay kabila. Ayan. Ayan. Ganon din dito sa kabila. Testing muna natin. Ayun. At ayan, mega mega love shout out po sa lahat ng mm, naga-workout.
Ayan, ay kuha lahat. Ayan na, at ito ay two kilos na to. Ayan. Ang barbell. At ayan. Marami tayo pampalit to. At itong isa ay ito, uh, one point two five. Wow. Ala, bigat na ina. Ah. Bigat oh. Pwede na. Ayan na, kung may pang workout na. Oh, kita. Pwede na workout. Ayan oh. Ayan. Pang ano, pang beginner. Ayan. Pwede na. Pinakita ko lang yung ano, yung itong mahaba pang dugtong, pero pwedeng ano to sa dumbbell, uh, pang beginner. Ayun, at yung pangalawang unbox natin. Ayan, no. Ayan. At anong gunting. Ayan.
Yun, nakabox. Yun. Ayun. Ang tawag dito ay, at ito ay maganda tong ano, ah, inumin lalo sa ano, sa umaga. Ayan, oh. Ayan. O yun, di ba? At ito ay uh, anim na piraso. Ano, anim na box na. Yun ang laman. Ayan. Ito po ay uh, ano to, ah, uh, pakita ko lang po ito. Ah, uh, ito may kasama siyang uh, malunggay na kape. Bonavita Cafe. Ayan. At ayan, thank you. At ayan na. Ang uh, kahit U P ito, ano lang, karton lang naman ito, pero ito, meron itong ano siya, ah, uh, ang tawag nito, ah, uh, sachet. Ah. Ah, naka-plastic para makita. Ayan siya. Okay na, ayan. At mamaya, ayan na, pwede na magtimpla ng kape. Uh, thank you for watching and God bless us all. Bye-bye.